Good morning po sa ating lahat. So, kumusta na po kayo? So, tayo po magtatalakay ngayon muli sa pangalawang episode ng ating pinag-usapan. So, kagabi po, ang ating pinag-usapan ay patungkol po sa sanhi po ng paghiwalay ng mag-asawa, no? Yung pera po. So ngayon ay ang pangalawa po ang pag-usapan natin ay paano tatagal po ang pagsasama at paano magiging matibay, no, ang relasyon ng mag-asawa. So kaya nga po yung una po natin pinag-usapan ay pinaka-main problems po ay yung pera. Kaya po nagkakahiwalay dahil po sa kakapusan ay nagkakaroon po ng kaisipan yung babae na mangibang bansa o kaya mag-isip ng paraan para po umunlad. Bakit? Kasi kadalasan po ay nagkakaroon po ng pagtingin sa iba na maunlad, pero mismo kayo ay nakikita nyo na kulang. Pero ang pinaka main problem po talaga hindi po yung pera, kundi yung relasyon. So kapag maganda ang relasyon, ang pagpapala po ng Diyos ay ibubuhos niya. Ayan po. So kaya yung pangalawa natin pong dahilan sa ating pinag-uusapan ay about marriage po pa rin. So paano nga ba magiging maganda po yung relasyon ng pagsasama at titibay? Una po yung pag-ibig sa bawat isa at higit sa lahat po yung pag-ibig ng Diyos. Kasi kapag nakasentro ang ating buhay sa ating Panginoon, ay at the same time po maganda po yung ating relasyon bilang mag-asawa. Mismo po ang mag-aayos nito ang Diyos at mismo po ang gagabay sa atin ang Diyos sa lahat po ng aspeto ng ating buhay. Maging po yung ating mga plano, yung pag-unlad sa ating kabuhayan, yung management po sa lahat ng bagay, yung sa ating mga anak, no? So dito po nakasalalay kung tayo po ay nakatuon ang ating buhay na pananampalataya sa ating Diyos. So kaya nga po tingnan po natin ang ating talata sa 1 Corinthians 13 verse 4. Ito po ang sinasabi. Ang pag-ibig ay matiyaga na at magandang loob. Hindi mainggitin, hindi mayabang, ni mapagmataas man. Verse 5, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin, o Mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa. Verse 6, hindi ito natutuwa sa masama. Sa halip ay nagagalak sa katotohanan. Verse 7, ang pag-ibig ay matiisin, nagtitiwala, puno ng pag-asa at matiyagang hanggang wakas. So, tingnan po natin yung tunay na pag-ibig. Matyaga, matiisin, nagtitiwala hanggang wakas. Sapagkat naka-align yung kanyang buhay sa ating Diyos. Sapagkat sa pamamagitan po ng mga salita ng Diyos, tayo po ay nalilikha. Ano po? Ayon po sa John chapter 1 verse 1 to 4. Because God is the Word, but the Word was with God, but the Word was God. Sabi po doon. Sa pamamagitan po ng salita ay naroon ang Diyos, kasama ang Diyos. At sa pamamagitan ng salita ay tayo po'y nalilikha. So po yung pong dahilan. Sapagkat kapag may salita, naroon ang Diyos na siyang gumagabay, na siyang nangunguna sa atin para maging matibay ang ating relasyon sa Kanya. Kaya nga po, ang sabi po sa Psalms chapter 27 verse 1, ito po ang sinasabi. Maliban na nga si Yahweh ang magtatag nitong buhay. O, tandaan po natin, ang ginawa ng magtayo ay wala ring kabuluhan, maliban na si Yahweh ang nasa lungsod ay gumabay. Ang pagmamasid ng bantay ay wala ring saysay, ay wala ring saysay. Iyan po. So maliban po na ang Diyos ang sentro ng ating buhay, ay tiyak po na magiging maganda ang ating relasyon. Magiging matibay kapag ang Diyos po ang siyang sentro ng ating buhay. So nawa po, bigyan po natin ng pansin ang ating relasyon patungo po sa Diyos. At kung maganda po ang ating relasyon sa Diyos, maganda rin po ang relasyon natin sa ating asawa, sa ating mga anak, sa lahat po. Sapagkat ang Diyos mismo po ang magmamanage noon. Ang Diyos mismo po ang magga-guide sa lahat ng bagay para maging maganda po ang resulta sa lahat po ng ating buhay.
Buhay. Good morning po sa umagang ito. Nawa po talaga ay mapagpala ang salitang ito para sa inyo. Good morning at God bless you po. Kung mayroon pong katanungan, maaari lang po mag-iwan po sa baba at magtanong. Wag po kayong mag-atubiling magtanong. So, maraming salamat po. God bless you po.